Good morning po, mga kalaki. Ngayon po ay June 22 na, mga kalaki. Kaya gising-gising na po, mga kalaki, sa mga followers natin dyan, ang mga kanina pa gising dyan, kanina pa nag-aabang ng ating mga lucky numbers para po sa mga kukuha ngayon at tataya ng mga 2-digit lucky numbers po sa Jueteng, sa National, sa Lotto Pilipinas, nako po, at sa STL. Ito po ang magagandang tips, mga kalaki, at habang nag-aantay ako ng customers, ayan po ng mga bibili, ako po ay nagbukas na ngayon dahil syempre mahabang madilim pa sa likuran ko. Marami naman na kasing bumibili pagka ganitong umaga, marami nang bumibili ng mga mantika, ng mga egg, yung mga nag-aalmusal dyan, yung mga papasok sa trabaho, ano po. At syempre po, malamig ngayon, ano po. Umuulan na po, tag-ulan na po, mga kalaki. At syempre po, eto na ang ating mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Kaya kung handa ka na kunin ang ating mga lucky numbers, kunin mo na ang mga listahan mo. At kung magustuhan mo, ilista mo, mga kalaki, at tayaan mo siya sa loob ng 3 days. Okay? Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan. Sino pa po rito ang mga hindi pa po nananalo sa mga lucky numbers? Kasi po, araw-araw po nakakapagpanalo tayo ng mga lucky numbers sa ating vlog, mga kalaki. Nakapost po yan sa Facebook natin. Yan po yung mga napanalo natin. Alam nyo, hindi ko po malalaman na nanalo ka kung hindi po sasabihin ng mga followers natin na nakakuha ng lucky numbers na nanalo sila. Yun po. Yun po ang totoo doon. Hindi ko po alam na mananalo ka kung hindi mo sinasabi. Kaya saludo po ako sa mga nagsasabi na nanalo sila at nagbibigay ng balato at pumapayag na maipost sa atin sa Facebook page. Ayan. Kaya eto na po ang mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa, syempre, umpisahan natin sa Davao. 2-digit lucky numbers mo ay number 5 at number 13. Tarlac, 12-15. Quirino, 7-4. <coughs> Bacolod, 23-6. Cavite, 9-18. Taguig, 9-30. Mindoro, 6-1. Marinduque, 7-2. Caloocan, 12-13. Muntinlupa, 5-26. Palawan, 3-4. Zambales, 2-8. Apayao, 9-32. Cotabato, 5-19. Olongapo, 7-8. Quezon, 5-1. Laguna, 2-21. Aurora, 14-8. Aklan, 9-25. Cebu, 3-17. Masbate, 14-21. Ilocos Norte, 5-20. Ilocos Sur, 3-4. Nueva Vizcaya, 6-10. Nueva Ecija, 15-7. La Union, 9-17. Pangasinan, 21-23. Pampanga, 24-17. Quezon City, 19, 11. San Mateo Rizal, 5-8. Cainta Rizal, 3-11. Taytay Rizal, 20-24. Antipolo Rizal, 6-19. Montalban Rizal, 8-2. Angono Rizal, 3-5. Romblon, 1-17. Tabuk, 8-20. Marikina, 12-16. San Juan, 10-17. Pasig, 32-34. Manila, 5-28. Parañaque, 31-36. Samar, 8-19. Leyte, 14-21. Iloilo, 3-5. Benguet, 1-10. Bataan, 31, ano to, 32-2. Butuan, 17-11. Batangas, 9-5. At Bicol, 3-8. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan. At para po sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang dyan, ayan po, puputulin muna natin yan. Wait lang po at may bumibili. Ano po yun? Repolyo. Wait lang po at may bumibili mga kalaki ha. Hindi lang. Wait lang.
Saan ka nagla-live? Sa Facebook ka nagla-live?
Nag-shoot ako ng vlog. Yun ang pinakamalaki ko talaga vlog. Facebook, YouTube.
Ah, pero lagi ka nagla-live? Ay, sa
Facebook, YouTube. Okay. Ayan, back na. Tara na po mga kalaki. At syempre, ayan, may buena mano na tayo. Ayan po mga kalaki ha. Para po sa masusugid nating mga lucky followers dyan na nag-aabang po lagi, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan po, i-search niyo po Red Parunquin. Dapat meron po kayo makitang 400,000 followers check. At meron din po tayong second account, Red Parunquin, na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers at kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Meron din po kaming YouTube, Red Parunquin, na may 16,800 followers at syempre po TikTok na merong 424,000 followers. Pwede niyo po kaming i-chat dyan, pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment na comment at share ng share ng mga videos namin at nag-heart at naka-follow, automatic po may lucky numbers ka sa akin, libre yan ibibigay ko. Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad.
Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months. Pag sumali ka sa private consultation namin na bibigyan kita ng 2D, 3D, 4D, 5D, 6D, 7D. Depende po yan sa tatayaan mo at i-code ko ang birth month at birth year mo. Malay mo naman, swertehin ka dito sa mga lucky numbers namin pag ikinode kita, di ba? At mapabilang ka sa aming mga winners. Ayan po mga kalaki, sa mga interesado po na subukan ang aming private consultation, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? At sa mga sasali po ngayon na ngayong araw na to, may discount po ulit mga kalaki para member ka sa akin ng 3 months ng June, July at August. Okay? Ayan po mga kalaki ha. Tawag na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member. At ito na po mga kalaki, ang ating 2-digit lucky numbers: Baguio, 631, Bulacan, 27-19, Bohol, 30-28, Capiz, 7-28, Roxas, 3-2, Tuguegarao, 1-4, at Isabela, 25-29. Ayan mga kalaki ha. Yan na po. At syempre po, alagaan nyo yan ng 3 days mga kalaki. Gising na. At ito na po paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa ating mga kalaki po dyan na mga nag-aabang po sa mga namamasada ng mga tricycle driver na una na sila dito po sa may Cabanatuan City, Nueva Ecija po. Ayan po, hello po dyan sa Daang Sarili. Uy, hello po sa inyo sa mataga Daang Sarili dyan. Shout out po kila Kuya Noli at Nonoy. Shout out po sa inyo dyan. At syempre po sa mga family Buenavides po, diyan po naman po sa may Aringay, La Union. Uy, hello, shout out po sa pamilya Buenavides po, shout out po sa inyo. Yung mga nagpabati po na yan, bibigyan ko ng mga 2-digit lucky numbers at 3-digit lucky numbers. I-check nyo po yan sa messenger nyo. Good luck!